So hi guys! Hello, hello, it's me Madeth and welcome, welcome back again to my channel. For today's video guys, I'm here in the port with my nephew Simon kasi siya yung driver ko today guys. Bibili ako dito sa suki ko ng soft drinks at saka Red Horse guys kasi tomorrow is fiesta na dito sa aming barangay. So mag-stock-stock lang muna ako sa store guys. So sabi ko kay Simon, bili tayo, ipag-drive mo ako. So ako yung taghawak sa likod guys. So para tomorrow may sales tayo. Okay, happy fiesta Lumbocan! So, let's go! So yes guys, welcome back again to my channel. For today's video, nagluto na kami dito ng pasta guys. Macaroni salad yung gagawin namin with my sister kasi busy sa house, busy sa bahay guys. So we decided na dito na lang sa sister ko magluto ng pasta. So hindi halatang hindi ako pinapawisan kasi yung ginamit ko is kahoy lang guys kasi wala kaming stove pa. Wala kaming gas pa. So yung store ko at yung house ng sister ko is one door apart lang guys. So dito na lang kami luto, then i-transfer na lang ito sa bahay later. So let's go! So yes guys, luto na ang ating pasta. Set aside muna natin yun. And then dito sa planggana guys, nagbuhos lang ako dito ng fruit cocktail. Drain na lang ito lahat. Fruit cocktail, yung mga kaon guys, nagbinuhos ko na rin dito. Raisins, mag-slice na rin ako ng cheese. Ano pa ba, Nestle cream, mayonnaise, and condensed guys. So lahat ng ingredients sa macaroni salad. So dito na lahat guys, and cheese na lang yung i-slice ko. So ready na ito guys. Nagbili pa lang kami ng guys, macaroni cups para for this one, for tomorrow's fiesta dessert. So let's go!
Fiesta na guys. House.
So by the way nga pala guys, nagpagawa kami ng pambot, you know, this month. So nag-ihaw lang kami ng isang baboy, wala munang lechon. So baka next time na yun or next year. So hopefully, so let's go!
Ay, di gina mo hiyo day ba?
Rice.
This is out, one man na, 12.
Unlimited rice. Unlimited rice. So yes guys, while busy sila sa ano guys, nag-prepare ng food, si mama ko, dito rin yung ate ko guys, nag-help sa mama ko and then uncle ko. So dito naman guys sa labas, sa balcony, dito na yung kuan guys, mga friends ni Papa sa other town, yung may mga pambot also guys. So dito sila mag-lunch. So anyway guys, balik muna ako ng tindahan and then so magtitinda muna ako guys. So dito yung ate ko, ako sa store. So yun, magtitinda muna ako guys para may sales tayo naman.
Rice, rice everywhere. Simon and classmate is here. Rice, rice. Happy fiesta.
Nya mo sa ko ha, wait lang ha, ato sa ko store guys na. Ah, wala so. Bye. I'm going sa ako sa store guys. Guys, no? Ay, hi sir. Hello. So yes guys, ako umuwi na rin dito sa house and then kumuha lang ako ng lunch ko guys. Ito lang muna kasi busog pa ako and then going back to store. So hindi na ako nakapag-vlog overall guys. So sabi ng sister ko is maraming visitor daw sa house, maraming mga bisita and then hindi na ako nakapag-video talaga kasi nga dito lang ako sa store kasi may bumibili din mga soft drinks at saka mga beer. So dito lang ako steady. And then may classmates din ako sa elementary guys na bumisita. So yun. So happy fiesta Lumbocan. Yung patron namin dito guys is si San Pedro. So yun guys, overall hindi na ako nakapag-vlog sa house guys, sa mga bisita. So dito lang ako sa store nakafocus. So anyway, thank you for watching guys. God bless. Bye bye.